May pag-asa pa ba sa huling takbo na ito? Nagsimula ang pinakadakilang fun run sa kalikasan, ang paglalakbay ng caribou. Wala silang race bib pero lahat iisa ang goal: hanapin ang damo bago sila hanapin ng mga lobo. Ang mga caribou ay may specialized na kuko para sa nyebe at yelo. Sa taglamig, nagiging matulis at matigas ang mga kuko para hindi madulas sa yelo. Sa tag-init naman, nagiging malambot para sa basang lupain at lumot. Habang milyon-milyon silang tumatakbo sa damuhan, parang buffet sa restaurant na gumagalaw sa harap ng mga Arctic wolf. Ang mga Arctic wolf ay malalapad ang paa, parang snowshoes, na tumutulong para hindi lumubog sa nyebe na nagbibigay traction sa yelo. Ang caribou migration ay isa sa pinakamahabang terrestrial journey sa anumang hayop, libo-libong kilometro taon-taon. Isang batang caribou ang halos ma-out of balance sa payat niyang legs, pero kaya niyang sumabay, hindi dahil mabilis siya, kundi ayaw niyang maging lunch special ng mga wolf. Dahil sa likuran may lobo na mabilis pa sa chismis. Ngunit kahit malakas, hindi niya basta-basta makuha ang batang caribou. Dahil kahit maliliit sila, may instinct sila na gustong mabuhay. Ang mga lobong ito ay laging sumusunod sa kanila dahil sila ang pangunahing source ng pagkain ng mga lobo. Ganito ang buhay sa damuhan, puro habulan, walang trophy, pero lahat panalo basta buhay pa. Ang mga damo tahimik lang, hindi tumatakbo pero siya ang tunay na bida. Kahit baha, apoy o yelo ang dumaan, bumabangon ulit ito. Dahil sa damo, may pagkain ng caribou. Dahil naman sa caribou, may pagkain ng mga lobo. At dahil sa cycle na yan, buhay ang buong damuhan.